Ka-mushroom. Hello mga ka-mushroom. So pwede pala magpatubo ng ano. Pwede palang magpatubo ng kabuteng saging yung mga lumang FB natin. Yan oh. Marami na siyang tubo. Ayan, mga mushroom yan. Bali nakaganyan lang siya, naka-open. Ayan, meron siya sa mga singit-singit. Ganyan. So, pwede kayo magpatubo sa ano, yung mga nagmamashroom ng oyster. Yung mga luma ninyong FB, ganyan, basahin nyo lang. Tapos taniman nyo siya. Tapos ganito nyo lang siya buo-buo. Tapos meron siyang tutubo siya sa may gilid-gilid niya. Ayan. Yan na.